Hello, what's up guys? Welcome back to my channel. Pero syempre, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit notification bell para sa mga iba pang tip at update natin dito sa MU Dragon Adventure. Let's go. So ngayon guys, pag-usapan natin guys no, kung paano nga ba makasabay yung mga dami na karakter natin dito sa main natin, kung paano makasabay yung RB, kahit naman hindi yung level guys, no, yung rebirth lang, para kahit paano yung mga latest na item natin mabenta natin. Kasi guys, ganito lang yung ginagawa ko guys nung una. Nung unang ano guys, gumawa ko ng dummy, 7 days yung guys, no. Pagtapos ng ano, pagtapos ko makuha yung second wing saka itong Fenrir ko, gumawa na ako nito guys. Itong dummy natin, itong elf. Yan, ito yung mapapansin nyo, rebirth 4 na rin siya. Kasi ito guys, rebirth 3 ko lang nagawa to guys eh. Itong rebirth 3, tapos nung lumabas yung condon doon, yung ginawa ko. Kasi importante talaga na makakuha tayo ng susi doon para makakuha din ng malaking XP. So mapapansin nyo, rebirth 4 din tong dalawang to, no? Pero RB3 ko na to nagawa, itong mga dami ko na to. Kasi guys, sobrang tagal magpa-level dito sa rebirth 4, halos 2 buwan na, magdadalawang buwan na tong yung ano. Para makakasabay na siya yung ano, yung mga dami natin kasi nga tagal na magpa-level. So ito naman guys, pag nagpapa-level tayo guys, syempre mayroon siyang 300 XP, ayan, sa baba, no. So syempre guys, para mabilis lumevel tong dami natin, kailangan natin, unang-una importante yung mga itlog, kailangan natin bilhin yan. Ayan, bibili lang natin mga itlog. Dito guys, syempre pag rebirth 4, meron na siyang ano, meron na siyang egg. No, ayan, pwede tayo mag-blitz dyan. Ito, nakapag-blitz na ako kanina. Tapos yung mga egg, blitz na lang natin, di na natin aatakin. Isa-isa yan, blitz lang. Ano yun, makita nyo lumevel. Tapos ito, yung Blood Castle, saka, ano, saka Devil Square. So, ayun lang guys. Tapos sa mga, hindi ko naman talaga totally pinagtutuunan ng oras. So, saglit ko lang to. Basta tinatapos ko lang yung mga daily task niya, no. Maubos lang to guys, no. So, sa excellent, saka sa realm boss, ayan lang, ito lang yung mga inaano ko, yung mga mabababa lang na level para mabilis siya matapos. Ayan, kailangan makuha lang natin kahit yung 12 na ano. So gabi ko na rin binubuksan to. Kasi kung mapapansin nyo guys, ayan, sobrang dami na ng golden chest ko, yung Yung R4, no. Sobrang dami niya, 250 na. Dahil nga hindi natin binubuksan. Dahil nga wala namang bibili niyan. So kaya naisipan ko guys, para mabenta to, gumawa pa ako ng isang account, no, yung dummy account. Tapos gumawa ako ng apat na ano doon, na dummy. Ginawa ko yon 3 weeks ago, pero hindi ko rin matuunan ng oras. Minsan sa isang linggo ata, 4 o 3 beses ko lang nabubuksan. Yun. Siyempre guys, gagawin din natin doon. So sa mga ano, sa mga unang dummy natin, <clears throat> ay sa mga bagong dummy natin, wala pa siya ditong egg. RB4 kasi lalabas to eh. So yan, kaya medyo mahirap pang ano, mahirap pa siya ipa-level, no. So ang ginagawa ko guys dito, pag bubuksan ko yon, syempre ito bibenta natin to. Pero sa tutuusin guys, pwede naman tong ano, pwede naman tong gawing diamond, no. Pwede natin gawing diamond yan. Mamaya papaliwanag ko. Pero ginagawa ko na yan hindi dito. Kasi sayang eh kung ano natin, pag binenta natin yung isang ano, yung isang deer nito 400 din yan, 390 ata. <clears throat> Pag binenta natin lahat yan, syempre benta natin lahat, tapos bibili lahat ng dami natin. May 5K plus din tayong income. No, so palit tayo ng account guys. Palit tayo ng account. Login lang natin yung Facebook natin. Ang ganyan ginawa ko. Iisa akong Facebook. Sa Facebook lang naman nagla-login. So yan, ito. Pag makapag-login na guys, balik tayo sa MU. Ito, pakita ko yung mga ginawa kong dummy. Second account. Siyempre, login tayo Facebook. So ito guys, medyo ano pa to guys, no? Wala pa siyang ano, aid, kaya ano pa lang siya, manual ang pagpasok ko sa Devil Square saka sa Blood Castle. So, ang guys, muna natin ito. Ayan, kung mapapansin nyo, rebirth 1 na siya. Pa-rebirth 2 na rin siya. Mabibili niya na yung mga ano guys, no? Mga R6. Mga R6 pag nag-rebirth 2 na siya. Doon sa mga tambak na ano natin, item sa mga dami natin dun sa main. So, ayun guys. Ayun yung ginagawa ko guys. Pag may halimbawa lumabas tong Blood Castle, ayan, pinapapasok ko na sila lahat. Pinapasok ko na sila. Ayan. Pumasok na ako kanina dito eh, sa Devil Square. Ayan, pumasok na ako dyan. Dalawa lang, dalawa. Sakto na yan. Para may pang ano tayo, no, retrieve tayo. Na-retrieve ko na rin kanina eh. Ayan pa. May experience na makuha dyan, no. Para kahit pa paano, may pang-retrieve tayo. Para pumasok na rin tayo ng isa kasi 100 yung bayad dyan. Para pumasok na rin tayo ng isa.
So ayan, exit lang natin. Tapos siyempre para hindi na tayo magantay, lahat na papasukin natin, no? Para at least nakakuha na nila yung attempt nila para dun sa Devil Square saka sa Blood Castle. Pasukin na natin sila lahat. Ang gagawin na lang natin syempre, <clears throat> tapusin yung mga task. Pero dito guys, pag lumilevel naman to guys sa mga itlog talaga guys, kasi malaki magbigay din ng XP yung mga golden egg na mabibili natin, no. Ito, kailangan bilhin natin yan. Kailangan bilhin natin yan para tapos siyempre dito manual manual pa natin kakalabanin yan para makuha natin yung XP. Tapos ano na natin, times 10 na natin yan. Yan. Ang ganun lang, tapos tatapusin natin. Ito lang yung mga gagawin natin dyan. Yung mga mabibilis na patayin para makuha natin yung ito. Itong huling-huli. Yan, 1K. Makuha natin lahat. Yan. Sabay-sabay na silang papasok yan. So ganun lang guys. Tapos syempre dito na ano ko lang to ulit nung, kasi may condon, kaya kailangan maka ano rin sila, no, kay condon, maka-attempt din sila doon, makakuha yung mga susi. Dito guys, kahapon ano na ako, kumuha na ako ng 6. Ay, lumabas na si Condon yan. Para mabilis din sila magpa-level kasi alam naman natin na malaking XP ang bigay nito. So yan, meron na siyang 6 na susi, lahat sila. Mamaya kukunin ko na lang uli yung pang-6 pa. So ngayon dito naman kay Condon, kahit naman siguro bukas, kahit hindi na tayo pumasok dito, makuha ulit natin yung 6, no. Dahil kung mapapansin nyo yung ano, eto, pag napatay na si Condon, yung unused challenge times on the day will be converted into so ito guys, magko-convert to sa susi kung hindi natin nagamit pag namatay si Condon. So ayun yung kaibahan dito, hindi katulad dati na pag di mo nagamit tong attempt na to, wala. Pero dito sa ano, RB pa RB5, no, na Condon, ayun, siyempre mabilis na patay si Condon. Ito, pangalawang araw, no? Yung mga hindi nakapag-attempt doon, makakuha pa rin ang susi. So ayun guys. So ayun lang guys, ayun ang ginagawa ko guys. Ito, titignan natin kung hanggang saan aabot na ito sa pagka RB5 ko guys. Tignan natin kung makakahabol siya sa isang buwan, kung mapapa RB4 natin tong mga to. Tatansyahin pa natin. Pero balak ko kasi guys dito, i-stack ko muna siya sa RB2.
Tapos ipunin ko, kompletuhin ko muna yung mga ano guys, yung mga magandang stats dito sa ano, saka ko ibebenta dun sa main natin. Yung mga ito, mag-iipon tayo ng mga magandang stats dito. Ilang balak ko guys. So ayan. O sa nga pala guys ito, yung mga halimbawa na yung mga R4 na nabili natin dun sa dami na karakter natin sa main account natin. Halimbawa ito, nabili na ito. Dito ko lang siya binebenta guys, para maging diamond. Yan. Halimbawa ayan, may 400 tayo. So bibenta lang natin yan guys. Pero ito di natin ito ibebenta pa muna natin. Yung mga ano lang, mga R4 bebenta natin. Pag naging ano coins na siya, bibili lang natin tong ano pinakamababang presyo, yung 40. No, 40. Wag tong 80, wag yung mga matataas, no, na accessories. Ito lang kasi, yan lang para medyo tipid. So guys, halimbawa bumili tayong dalawa. So i-recycle lang natin yan guys para maging diamond. So ayun lang gagawin natin guys, para kahit papaano yung mga nabenta natin item dito hindi ma-stock ng mga basura na item. Eh ano lang, benta lang natin yan. Tapos ito, i-recycle lang natin yan. Kapag na-recycle natin yan guys, yan ay 200 diamond. So kung makakaipon tayo ng lahat ng mga item na basura na nabili natin sa dummy natin, itong dummy account, nabili na itong dummy account, ganyan lang gagawin natin para maging diamond siya. O kahit pa paano magiging diamond pa siya kahit pa 100 lang kaysa naka-stock, no. Lalo na yun sa dummy account ko na ano, na tatlo. Sobrang dami ng mga R4 doon na ano, na chest, kasi nga ito lang yung pinapatay ko. Yan, mga ganyan lang. Naipon siya na naipon. Kaya umabot siya ng 200 plus. Ito yung isa iba naman 100 plus na lang kasi nagbebenta na ako. Pinagbebenta ko na. Tapos ayan, binibenta ko. Lahat ng mga <clears throat> dami ko dito may ano na, may coins. Halimbawa ito, open tayo dito. Itong una. Yan. So ayan, may 500. Halimbawa itong mga to. Yan yung mga ano, mga hindi na natin kailangan. Yan, benta na natin yan. Pero itong mga skill guys, kahit siguro huwag natin ibenta, pwede natin ibenta pa sa mall yan, no. Baka sakali may bumili pa. Oh, bili tayo nito 5. Kasi kung bibili ka nito guys, yung tag 50 o kaya 80, 100 na accessories. Same 100 diamond lang yan eh. Oh, sayang, no? Kaya pinakamura na yung bibili natin. 5.
So, ang gagawin natin guys, yan, recycle natin lahat. So, at least may 500 tayo. Ngayon, kung marami tayong naipon na coins, medyo magkaka-diamond din. No, so yun lang guys, sana may nalaman tayong tip kung paano natin magiging diamond tong mga basura na item natin, no. Pero syempre, ako ginagawa, pwede nyo naman gawin doon sa account nyo, sa may main account nyo na dami doon, pwede namang nyo gawin doon. Pero ako, kahit papaano, dito ko na lang siya gagawin kahit papaano yung mga dami natin doon sa main account, magka-kumita rin kasi ano, kung ibebenta natin to, yung ano natin, tatlo lang yun eh. At least yun, makakakita pa tayo ng 400 diamond, no? Mabibili na itong mga to. Tapos ito na lang yung magre-recycle dito. So yun. Saka itong ano, itong daily task na ano, objectives natin, yung kailangan gawin natin sa mga dummy natin. Kaya madali naman yan pag nakabisado nyo na kung paano gawin. So, ayun lang guys. Ito kahit pa paano, kahit hindi naman siya kasabay sa level, nabibili niya yung mga basura. So, ayun lang. Pero kung kayo, kung sa tingin nyo, medyo gahol sa oras, medyo tatamad kayo, sa inyo naman yun kung gusto nyo gayahin tong method ko. Kung hanggang dun lang kayo sa tatlong dummy, pwede naman. So, yun lang guys. Hanggang dito na lang yung video natin. Thanks for watching and goodbye.